So ayan, puputulin na natin yung kahoy nito. Ayan, sobrang ano, sobrang tigas ng kahoy na to. Ayan, sobrang hirap pala pumutol ng kahoy. So kailangan talagang putulin yung kahoy na yan kasi yan, nakapunta na kasi dun sa ano, nakatabo na sa C C T V. Kaya kailangan talagang putulin. So ayan, mas sobrang sumasukal talaga dito. Ganito talaga yung itsura niya. Nakakatakot. Tapos ayan, ayan, ipapakita ko sa inyo guys. Ayan yung ano niya, balat ng ahas. So ayan, balat ng ahas yan, sobrang laki. Kaya may ahas dito. Hindi naman ako natatakot sa ahas. Yung ahas yung natatakot sa akin. Kaya siguro nandito yung ahas na yan. So siguro natutulog. Kaya ayan, continue ko na itong pagputol. Grabe, hindi pa natumba. Oh, grabe, sakit talaga sa kamay. So, ayan, sobrang sakit sa kamay. Kaya hindi ba siya natumba yung tignan nyo guys. Grabe. Grabe yung kahoy na to, tigas. Ayan, natumba na siya guys. Ayan. So ayan, natumba na. Oh. Ayan, baka ano. Ayan, natumba na. So ito pa, putulin ko to. Tabi-tabi po.
Ayan. So, naputol na siya. Yung dalawa naputol na. Ito na lang yung hindi pa. Kaso lang, nandito sa ano, ano may bundo dito. So baka, ano niya ma, ano sa ilalim. Baka maglindol sila sa ilalim kung, so hindi ko alam kung ano to. Baka anay to. Hindi lang natin putulin yan. Ito na lang yung putulin natin. Ayan. Ayan, kasi sobrang dilim kasi dito sa gabi. Nakakatakot tignan. Ayan. Ayun. Lilinisan natin dito. Tabi-tabi po. Ayan. Diyan po ako dumaan. Hindi natin. Ayan, diyan ako dumaan kanina. Ayan, sobrang masukal talaga dito. Ayan, kung nakikita niyo yan. Hindi na nakaayos yung mga saging. So ayan, tapos na natin naputol. Ito, babalik na tayo. Dahil natatakot na ako dito guys. Kasi meron tayo nakita na balat ng ahas. Ito puputulin natin dahil ito yung ano, gumagapang sa ano, pader. Tapos dito sa may avocado dito. Tabi. Tabi-tabi po. Tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan. Ayan, pinutol ko na to. Ayan. Ito. Ayan. Kasi yan po yung gumagapang sa mga pader. Sobrang ano niya. So, ayan, babalik na tayo. Ayan.
So ayun lang guys. Babalik na ako. Tapos kasi ayan, sobrang ano, pawis na natin. So na, na, nangangati na tayo. Nangangati na ako. Kaya ayan, mabalik na tayo. So ay, dito lang tatapusin yung ating video na to. So maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, bye bye po.